Magandang araw, ako si Renz Marion at isa po akong licensed pharmacist at nurse. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa urinary incontinence o ang hindi makontrol na pag-ihi. Isang kondisyon na madalas na hindi napapag-usapan pero pwedeng makaapekto sa quality of life ng isang tao. Marami ang nahihiya kapag meron nito, pero importante na maintindihan natin kung ano ito, bakit ito nangyayari, at kung may magagawa ba tayo para maiwasan o mabawasan ang sintomas. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga sanhi at uri ng urinary incontinence, pati na rin kung may mga halamang gamot, natural na pagkain o lifestyle tips na pwedeng makatulong sa isang taong nakakaranas nito. Kung isa kang pasyente, may kamag-anak na may ganitong kondisyon, o health students na gustong matuto, sana makatulong sa iyo ang episode na ito. Okay, so ano nga ba talaga ang urinary incontinence? Sa simpleng paliwanag, ito yung hindi mo na makontrol ang pag-ihi. Minsan tumatagas lang ng kaunti, pero minsan naman biglaan, hindi mo na mapigilan. Kahit nasa public ka o wala sa tamang lugar. Nakakahiya, totoo, pero hindi ibig sabihin nun na wala na tayong magagawa. Hindi lang ito nangyayari sa mga matatanda. May mga mas bata rin na pwedeng makaranas nito. Lalo na kung may mga health conditions gaya ng diabetes, UTI, o neurological disorders. At hindi rin ito normal lang na parte ng pagtanda. May mga paraan para ma-manage ito. May mga iba't ibang klase ng urinary incontinence. Una, stress incontinence. Ito yung kapag tumatawa ka o umuubo, bumubuhat ng mabibigat, tapos biglang may konting tagas. Common ito sa mga babae after manganak. Pangalawa, urge incontinence. Ito naman yung tipong nako, kailangan ko na talagang umihi. Tapos hindi mo na maaabot ang CR. Bigla siya at madalas. Meron ding overflow incontinence, kung saan parang may palaging naiiwan sa pantog kaya may tagas kahit hindi mo nararamdaman. At kung may physical limitation ka gaya ng arthritis o stroke, minsan naman ang problema ay hindi mo kayang makarating sa banyo. Ang tawag doon ay functional incontinence. Meron ding tinatawag na mixed incontinence na kombinasyon ng dalawa, usually stress at urge.
Kaya mahalagang malaman kung anong uri ang nararanasan mong urinary incontinence. Kasi doon magmumula kung anong approach ang pinakaangkop. Natural man yan, lifestyle changes o may gamot na kailangan. So bakit nga ba nangyayari ang urinary incontinence? Maraming pwedeng dahilan at depende ito sa edad, kasarian, lifestyle at overall na kalusugan ng isang tao. Isa sa pinaka-common cause ay ang mahinang pelvic floor muscles. Ito yung mga muscles na sumusuporta sa pantog at kapag humina sila dahil sa pagbubuntis, panganganak o pagtanda, mas nagiging madali ang pagtagas ng ihi. Para sa mga babae, ang hormonal changes gaya ng pagbaba ng estrogen sa stage ng menopause ay nakakaapekto rin sa muscle control sa may pantog. Sa mga lalaki naman, prostate problems gaya ng pinalaking prostate o operasyon sa prostate ay isa ring factor. Kung may urinary tract infection ka, pwedeng pansamantalang makaranas ng incontinence dahil naiirita ang pantog. Kung may diabetes, naaapektuhan ang nerves, kaya minsan hindi mo agad nararamdaman na puno na pala ang pantog. Kasama rin sa mga risk factors ang obesity, kasi nadadagdagan ang pressure sa tiyan at pantog, yung mga taong may neurological conditions gaya ng Parkinson's disease, multiple sclerosis o stroke. Mataas ang chance na magkaroon ng incontinence. At syempre, aging, kasi habang tumatanda, humihina talaga ang muscles at minsan bumabagal ang signal ng nerves. Dagdag pa rito, may mga ilang gamot na pwedeng makatrigger ng incontinence. Halimbawa, yung mga gamot na pampaihi o diuretics o minsan pati yung mga pamparelax ng muscles o antidepressants. Ang mahalaga dito, hindi porket nakaranas ka ng incontinence ay normal na ito. May dahilan yan at may paraan para ma-manage. Kaya mahalaga na kilalanin muna natin ang ugat o cause bago tayo pumunta sa solusyon. Ngayon, punta naman tayo sa tanong ng marami. May natural bang paraan o halamang gamot na pwedeng makatulong sa urinary incontinence? Ang sagot, meron. Pero mahalagang tandaan na hindi ito instant magic cure. Mas nakakatulong ito bilang support o bahagi ng overall lifestyle changes. Unahin muna natin ang mga natural na paraan. Isa sa pinaka-epektibo ay ang pelvic floor exercises o mas kilala bilang Kegel exercises. Ginagawa ito para palakasin ang muscles sa ilalim ng pelvis na tumutulong sa pagkontrol ng pag-ihi.
Madali lang siyang gawin kahit nasa bahay at hindi mo rin kailangan ng special equipment. Ganito lang yan. I-imagine mong pipigilan mo ang ihi sa kalagitnaan ng pag-ihi. Yung muscles na ginagamit mo, yun ang iko-contract mo. Kontrolin ng mga 5 segundo, tapos i-relax. Ulitin ito ng 10 beses at gawin ng 3 beses sa isang araw. Consistency lang ang kailangan para may effect. Pangalawa, ang bladder training. Ito yung unti-unting pag-schedule ng pag-ihi para turuang muli ang pantog kung kailan lang dapat magpalabas ng ihi. Halimbawa, kahit hindi ka pa naiihi, tinatry mong pigilan for a few minutes para masanay ang bladder mo na hindi agad-agad mag-react. Pangatlo, lifestyle changes tulad ng pagbabawas ng caffeine at alcohol kasi yan ang mga bladder irritants. Nakakadagdag sila sa urge na umihi. Importante din ang pagpapababa ng timbang kung overweight kasi ang labis sa timbang ay nakaka-pressure din sa inyong pantog. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga halamang gamot. May mga ilang herbs na traditionally ginagamit para sa bladder health at meron ding mga preliminary studies na sumusuporta rito. Halimbawa, ang corn silk o hibla ng mais ay ginagamit sa ilang bansa bilang natural diuretic at pantulong sa urinary tract health. May taglay itong flavonoids at saponins na may anti-inflammatory at soothing effects sa pantog. Karaniwan itong ginagamit bilang tsaa. Kumuha ng malinis na hibla ng mais at pakuluan ito ng 10 hanggang 15 minuto at iniinom habang maligamgam. Safe ito gamitin isa hanggang dalawang beses sa isang araw, pero kung may problema sa kidneys o may fluid restriction, magpa-check up muna bago subukan. Ang pumpkin seed extract naman ay may natural na compounds gaya ng phytoestrogens at essential fatty acids na nakakatulong sa muscle tone ng pantog. Sa ilang clinical trials, nakita itong epektibo sa may mga overactive bladders, lalo na sa mga postmenopausal women. Kung walang access sa extract, pwede ring kumain ng butong kalabasa bilang healthy snack. Wala itong recommended dosage na standardized, pero safe ito kung bahagi ng balanced diet. Meron ding horsetail herb na ginagamit sa traditional medicine para sa urinary problems. May taglay itong silica at flavonoids na posibleng makatulong sa tissue repair at pagpapatibay ng bladder wall. Ginagamit ito bilang tsaa rin, pero paalala lang, hindi ito pangmatagalang inumin at mainam na limitado lang sa 1 cup per day for a few days. Hindi ito recommended sa mga buntis, may kidney problems o umiinom ng blood thinners o pampalabnaw ng dugo.
Importanteng paalala, kahit natural ang mga ito, hindi ibig sabihin na ito ay safe agad para sa lahat. Lalo na kung may iniinom kang gamot o kung may iba kang kondisyon gaya ng hypertension, diabetes o sakit sa bato. Kaya bago gumamit ng anumang halamang gamot o supplement, magandang kumonsulta muna sa doktor o pharmacist. Bukod sa mga natural na paraan at halamang gamot, malaki rin ang naitutulong ng tamang pagkain pagdating sa pagmamanage ng urinary incontinence. Oo, may mga pagkain na pwedeng makatulong sa bladder health at meron ding mga pwedeng makapagpalala ng sintomas. Kaya mahalagang alamin muna kung ano ang dapat iwasan at ano ang mainam idagdag sa ating diet. Simulan muna natin sa mga pagkain o inumin na dapat bawasan o iwasan. Kung madalas kang naiihi o nakakaramdam ng urge na hindi mapigilan, iwasan ang caffeine mula sa kape, tsaa at soft drinks. Nakakapagpalala ito ng incontinence dahil isa itong natural diuretic at bladder irritant. Ganon din ang alak, nakaka-relax ito ng muscles ng pantog at nakakadagdag ng produksyon ng ihi. Pati ang mga pagkaing sobrang alat, sobrang asim at sobrang anghang ay dapat bawasan dahil maaari rin itong magdulot ng iritasyon sa bladder lining. Ngayon, punta naman tayo sa mga pagkain na maaaring makatulong. Ang mga high-fiber foods tulad ng prutas, gulay, whole grains at oatmeal ay makakatulong sa digestion at pag-iwas sa constipation. Importante ito kasi ang pressure mula sa matigas na dumi ay maaaring makaapekto sa bladder control. Mainam din ang mga water-rich fruits tulad ng pakwan, ubas at peras. Hydrating sila pero hindi sobrang acidic, kaya hindi makakairita sa pantog gaya ng citrus fruits. Ang mga pagkain na mayaman sa magnesium gaya ng saging, kalabasa, at avocado ay maaari ring makatulong sa pagpapalakas ng muscle control sa paligid ng pantog. May mga studies na nagpapakita na ang magnesium ay posibleng makatulong sa overactive bladder symptoms. Bukod pa rito, ang mga probiotic-rich foods tulad ng yogurt ay may benepisyo rin sa urinary tract health. Nakakatulong ito sa pagpapanatiling balanse ang good bacteria at maaari ring makareduce ng risk ng UTI na pwedeng makapagpalala ng incontinence. At ito ang madalas na misconception. Iniisip ng iba na dapat iwasan ang pag-inom ng maraming tubig para hindi palaging maihi.
Pero ang totoo, kapag kulang tayo sa tubig, nagiging concentrated ang ihi at mas naiirita ang pantog na mas lalong nagpapalala ng symptoms. Kaya ang goal ay uminom ng sapat na tubig sa buong araw, hindi sobra, hindi rin kulang. Kung gusto mong iwasan ang paggising sa gabi para umihi, pwede mong bawasan ang pag-inom ng fluids na mga 2 oras bago matulog. Sa huli, ang urinary incontinence ay hindi dapat ikahiya o itolerate lang. May mga simpleng hakbang na pwedeng gawin mula sa ehersisyo, mga halamang gamot, hanggang sa tamang pagkain para makatulong sa pag-manage ng sintomas. Pero tandaan, hindi ito one size fits all. Ang bawat tao ay may iba't ibang dahilan at kondisyon. Kaya mahalaga pa rin ang proper assessment at guidance mula sa health professional. Kung marami kang natutunan sa video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-comment at i-share ito sa mga kakilala mo, lalo na sa mga maaaring nakakaramdam din ng ganitong kondisyon. At kung gusto mo pang matuto ng iba pang health-related topics sa isang simpleng paliwanag gaya nito, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Muli, ako po si Renz Marion at ang lagi ko pong paalala, alagaan ang kalusugan dahil ang kalusugan ang tunay na kayamanan.